Nilinaw ng DSWD na walang backlog ang ahensya sa pamamahagi ng 500 pisong monthly social pension sa mahihirap na senior citizens. Kasunod nito ng panawagan ni Senator Sonny Angara na resolbahin ang umano'y backlog sa pamamahagi ng social pension. Nakakabahala raw kasi ang natanggap niyang datos mula mismo sa DSWD na aabot sa 466,000 ang backlog sa bigayan ng social pension para sa mga lolo at lola na wala ng kamag-anak na sumusuporta. Kaugnay po niyan, makakausap natin si DSWD Assistant Secretary Romel Lopez. Magandang tanghali sa iyo, Asec.
Ma'am Sherry, magandang tanghali. Magandang tanghali po sa ating mga kababayan.
Asec, konting pihit lamang po kasi medyo nagpuputol-putol po kayo. Pero Asec, gaano karami ang indigent seniors ang nabibigyan po ng 500 pesos monthly pension?
Well, sa ngayon po, ang ating pong nasa datos as of October 31, 2023, ay meron po tayong 4,145,240 indigent senior citizen ang nakikinabang po sa ating indigent senior citizens pension. Ito po yung 500 pesos na monthly stipend po natin na pinamamahagi po sa ating mga lolo at lola.
Ano po ang tinutukoy ni Senator Sonny Angara na 466,000 backlog sa pagbibigay po ng pensyon nga po sa indigent na seniors?
Yes, opo. Ma'am Sherry, na po ang gusto nating i-clarify. Well, we ano po si Senator Angara dito po sa kanyang, tama po yun, meron tayong 466, but then hindi naman po natin tinatawag na backlog, bagkus mga waitlisted na mga senior citizen. Ano po, ito po yung hindi pa pasok sa programa, hindi pa po nakakapas o nakakatanggap ng ating pensyon. Bakit po ganoon? Kasi po, yun nga po na ipaliwanag ko kanina, meron tayong 4.1 na funded. Ano po, ito po yung nakatatanggap ng assistance. But then, ang nakalulungkot po, ano, ay yung nag-exit sa ating program, sa ating pong datos, as of October 31, nasa 93,950 pa lamang po yan. But then, we're not praying naman na mag-exit na po lahat. Ayaw naman po natin yun. Kasi po, sa kadahilanan ng mga senior citizen, ay siyempre yung nila, yung kanilang pagpanaw na. So, mas marami po talaga yung for inclusion sa dun sa nag-e-exit. Kaya po, ang amin pong panawagan, hindi naman po ito backlog, bagkus waitlisted, eh sana po matulungan din tayo ng ating mga butihing mambabatas na yes, there's an increase in the budget for our social pension for next year. Kaya po from 500, magiging 1,000 na po yan. Ano po? But then it doesn't follow na may increase po tayo sa beneficiaries. Kaya po may waitlisted tayo. Ano po, but not necessarily a backlog.
Okay. So magkano po ang kailangan na pondo para mabigyan ng social pension yung mga indigent po na nasa waitlist?
Well, kung pagbabasihan po natin yun, tama rin po si Senator Angara, maaaring mga 5 billion pesos po yung karagdagan pa po natin na pondong kakailanganin. But then, ayun nga po, kasi kung pagbabasihan po natin sa 4.1 billion na indigent po natin na senior citizen ngayon, gumagastos po tayo ng 25 billion kada taon para po sa kanila. And then, yun nga po, nadoble na po yan to 49 something billion for next year para sa 1,000 pesos. So most probably, mga around that figure po ang mga kailangan natin, 5B for their inclusion po sa ating indigent senior citizen pension.
So oras po na aprubahan ang ni-request na budget ng DSWD para sa 2024, sigurado na bang mabibigyan ng social pension yung mga lolo at lola na nasa waitlist?
Well, kailangan po natin munang makita, Ma'am Cheryl, ano, kasi yun nga po, kung mai-include na sa budget, ano, na sana at pinapanalangin din po namin, ay maaari po maisama natin karamihan o lahat na sa kanila. But then it depends upon the budget po. That's why we're concentrate din po sa coordination sa ating mga LGUs kasi ang ating pong list ng ating indigent senior citizen ay nag-uumpisa po dun sa barangay, papunta sa LGU, ipapasa sa atin sa DSWD, and then yan, ika-conduct natin yung thorough verification kung indeed indigent po sila. But then, ano po, kung ma-accomplish po natin yon, mas tama yung ating data at kung may include ng ating mga mambabatas na madadagdagan pa ng kaunti para sa inclusion ng ating waitlisted, umasa po kayo that the DSWD will always be here to implement ano po, kung ano yung kinakailangan assistance, ano po, kung anong kinakailangan pensyon ng ating mga indigent po ng mga social pensioner.
Kumustahin na rin po namin yung pamamahagi ninyo ng tulong dito sa mga kapatid nating nasalanta ng baha sa Northern at Eastern Samar at lindol po sa Mindanao. Kumusta po?
Well, sabihin na po natin, Ma'am Cheryl, na tayo po ay natutuwa, proud dito po sa DSWD kasi po, despite po the sheer numbers ano po, ng ating mga affected individuals and region. For example po, yung ating low pressure area at shear line na nakaapekto po hindi lang sa Samar hanggang Bicol, hanggang Mindanao, ano, hanggang sa Region 4A, ano, ay nakapagpaabot na po tayo ng 118.6 million pesos ano po, na yung cost of humanitarian assistance, kasama po dito yung ating mga AICS, ano, mga financial assistance natin sa ating mga kababayan na naapektuhan, at nasa 2.8 Million, billion pesos po naman yung ating available resources pa. Kaya tayo ay confident na despite nga po yung iba nating mga kababayan na affected pa, ay natutulungan naman po natin sila. At ganun din po, hindi naman natin kinakalimutan yung ating mga kababayan that were badly affected by the recent 6.8 earthquake in Sarangani and Davao Occidental. As of this moment po, nasa 57.4 million pesos na po yung halaga ng tulong, combination ng ating financial at ating mga food and non-food items na naipapaabot po nating tulong sa mga kababayan nating naapektuhan ng lindol sa Region 11 at Region 12.
Marami pong salamat sa inyong oras, DSWD Assistant Secretary Romel Lopez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.